Pauwi na guys, galing hatid. Nahatid na ang junakis at tayo ko going home na. While walking ulit. Bilis nyo ah. Ang bilis ah. Kapili na ng ulam. Pampulang mamaya. Sa hapon. Maluwag ang kalsada doon. Maluwag ang kalsada, medyo madali lang makauwi. At medyo huminto na rin ang ulan. Favorite talaga ni Chinitang maglakad. While walking, while walking, marami nang umuwi. Uwi na kasi ng mga bata ngayon. Kaya medyo traffic-traffic na. Marami nang sasakyan. Oh. Sabay-sabay na mga sasakyan. Marami na guys. Thank you for watching.
Ano yun, classmates? Ayun ah.
Init eh. Pero maambon. Tsaka mainit. Marami dito mga store na tindahan. Kaya hindi ka mahirapan maghanap ng makakain kasi karamihan dito puro street food. Fishball, kwek-kwek, kikiam, rice, chicken skin, mga pancake, mga pugo, may mga fruits din. Marami mga tinda. Sasawa ka.
Tapos meron din mga pastilan, mga shawarma, siomai rice, mga malapit kasi sa school kaya medyo maraming tindang mga pagkain. Tatawid. Tatawid. Daming estudyante, oh. Ayan ang Alfamart. Ito 7-Eleven. Tapos harap school. Kaya sobrang matao, oh. Daming nakatambay sa 7-Eleven. Mga kumakain ng student. Lapit na ako, guys, sa bahay. Konting lakad na lang si Chinita. Lapit na ako makauwi. Thank you, thank you. Maluwag lang ang kalsada pagdating ng mga 1 PM to 4 PM. Pero pagdating uli ng 5, grabe na naman ang traffic. Sobrang traffic. Kasi sabay-sabay mga sasakyan. Puro e-bike pa naman karamihan dito. Kaya yung mga tricycle, mga lumotor, hindi na masyado nasasakyan kasi may mga e-bike na sila. Yung iba single, yung iba e-bike. Kaya no need na nila ang tricycle na tricycle. Guys, dito na ako sa kanto namin. Ayan ang kanto namin. Mula dito ang pinakaumpisa. Ano lang siya eh, semi-subdivision. Diretso yun, dun ako dumadaan sa kabila na yon. Pero ito naman sa kabila main road to. Ito yung shortcut yun. Kaya meron din dumadaan sa sasakyan, mga sumushortcut sa pa-school. O, ngayon guys, ito na po. Ang aming pusa, nandito ang aming pusa. Ay, tilapia. Hello, tilapia. Tilapia, hello. Guys, dito na ako sa bahay, guys. Thank you for watching, guys. Love you all. Thank you for support my chinita. Bye.